Brum Brum Brum! Nandito na naman si Machong Broom Broom. Ha ha ha! Hay mama! Ha ha ha! Mga kabrum Brum, may nakita na naman ako natutulog sa tabi ng kalsada, mga kabrum. Bigyan na naman natin ito ng pagkain. Let's go! Punta tayo sa Jollibee, mga kabrum Brum, para bumili ng pagkain para ibigay doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go, mga kabrum Brum! Let's go!
Dito na tayo sa Jollibee, mga kabrum para bumili ng pagkain para ibigay doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go, mga kabrum, pasok na tayo. Let's go. Dito na tayo, mga kabrum, bili na tayo ng pagkain. Let's go.
Ito na, mga kabrum Brum, nakabili na tayo ng pagkain sa Jollibee. Ibigay na natin ito kay ate na natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go! Let's go, mga kabrum Brum! Ihatid na natin itong pagkain doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go! Katulong na naman tayo ngayong gabi, mga kabrum Brum, doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go, mga kabrum Brum! Ihatid na natin to. Let's go!
Dito si ate, mga kabrum para ibigay natin pagkain. Let's go. Dito siya, mga kabrum. Kita natin. Let's go, mga kabrum, nabigay natin pagkain kay ate. Let's go.